Kamusta mga ka-hobbies? Pag-uusapan natin kung bakit sobrang mura ang Hot Wheels. Hot Wheels na 129 lang sa mga malls, Toy Kingdom, Toys R Us, tsaka sa 7-Eleven 140 siya. Kung bakit nabebenta ito ng mas mahal, triple, kaya quadruple pa sa secondary market. Kung ang Hot Wheels ay isang toy car, kung saan ganito siya kaliit. Search nyo na lang kung ano siya, kung ano yung size niya. May iba-iba-ibang klaseng mga Hot Wheels na license sila. May to Batman na Hot Wheels, may JDM Hot Wheels, ayun may nakalagay na J, Japan Import Hot Wheels, JDM. Hindi, manufacturer pala. Meron din silang Barbie na Hot Wheels. Kaya nagtatanong kayo bakit sa Facebook binebenta to mga 300 to 500 pesos. Kasi on demand siya. Noong December 2023 yata, nung nagkaroon ng Barbie na movie, ang nangyari, tumaas yung value nito hanggang na yun. Meron ditong Godzilla na Hot Wheels kung saan makita yan na in demand din siya. Mabebenta to, binili to mga 140 sa 7-Eleven. Pwede yung ibenta to ng mga 280, 300, depende kung sa makakakuha ng mga buyer. Kumpara sa Funko Pop na nakakahalaga ng mga 600 plus, minsan nga libo eh. Sa first market, kung nabili nyo dyan sa 7-Eleven o Toys R Us, ito at ito, nabili nyo ng 129. Ang mangyayari yan, pwede ibenta sa collector nito ng mas mahal. Pwede lang i-search sa eBay, sa Shopee, o kung magkano yung mismong presyo nito. O kaya pwede yung patungan ng mas malaki, depende sa inyo. So, ayun. So, bakit ka ba Hot Wheels? Kasi sa 2K nyo, kung makakabili na kayo mga 50 na Hot Wheels, kumpara nyo sa Funko Pop. So, mga apat lang na Funko Pop. Tsaka yung Funko Pop, okay naman siya eh. Pero yung Hot Wheels, number 1 toy siya. Toy na madaling mabenta. Madaling mabenta, madaling ibenta kasi nga, isipin nyo na lang, 129 lang. Parang kung nakikita ka na mga Liberty Walk, mga Porsche, mga Supra, mga ito, Godzilla, mga J-Import, jackpot kayo dyan. Yun lang. LJ Hobbies out.